Hi guys! Welcome to our vlog. So, gusto ko na sanang matulog guys, kaso lang di ako makatulog dahil dito, dito, at dito.
<laughs>
<laughs> Yun ang sinasabing gusto ko sanang matulog kaso lang di ko magawa. <laughs> So, napag-isip-isip ko, susubukin ko yung talino ni Shanshan. Tatanungin ko lang siya guys ng English. Ay, itatrans... Ano ba yan? Tatanungin ko lang siya ng Tagalog nito. Susulat ko muna guys. So ito guys ang ipapatagalog ko kay Shanshan. Titingnan ko kung matalino talaga yung anak ko guys. Ayan, tama ba spelling ko siyan?
Wait, forgot the apostrophe.
Astroputsi pa.
K.
Galing nga, water ah. <laughs> So anong Tagalog nito? Anong Tagalog? Sabihin mo!
Hindi. Hindi ako, hindi ako alam.
Anong <laughs> hindi ko ako?
Hindi, hindi ko alam.
Hindi mo alam?
Hindi ko alam! Ang Tagalog?
Ba't hindi mo alam?
Hindi ko alam yung <laughs> Tagalog.
Tanungin ko na lang si Papa.
Oh.
Siya nag-aaral ka, hindi mo alam?
<laughs>
Ulitin, ulitin ko. Anong Tagalog nito?
Hindi ko alam.
Dito ko nga.
Ano?
Anong Tagalog nito?
Hindi ko alam. Alam means no. Do.
Ba't hindi mo alam?
<laughs> I means...
Siya grade five ka na, hindi ka pa marunong magtagalog?
<laughs> Ano ba? What's the reason?
Tanong, tanong ko to kay Papa ha.
<laughs> Hindi ko alam. Hindi ko alam ang sagot.
Ano nga ang Tagalog nito?
Hindi ko alam ang sagot.
Ayan.
Hindi ko alam ang sagot.
Hindi mo alam yung sagot?
Alam ko. Hindi ko alam yon.
Sabi mo hindi mo alam.
Hindi ko alam yon.
Lah.
Ano ba?
Huwag na lang nga.
Ano ba? Uh, I don't know. No.
Tagalog. Anong Tagalog niyan?
No means alam.
Lo, di alam ni Shanshan.
Ay, nako. Don't. I means ako. Hindi ko. Don't means hindi.
Hindi mo alam, Shan? Huwag na lang nga.
Ano ba?